I saw her in the rightest way, looking like Anne Hathaway, laughing while she hit her pen and coughed and coughed. And then she came up to my knees, begging, "Baby, would you please do the things you said you do to me, to me? Oh, won't you kiss me on the mouth and love me like a sailor? And when you get a taste, can you tell me what's my flavor? I don't believe in God, but I believe that you're my savior. My mom says that she's worried, but I'm covered in this favor. And when we're getting dirty, I forget all that is wrong. I sleep so I can see you, 'cause I hate to wait so long. I sleep so I can see you, and I hate to wait so long."
Isang araw matapos ang pagpanaw ng kanilang anak, nagbigay ng madamdaming tribute sina Kuya Kim at Felicia Atienza para kay Emmanuel Emman Atienza. Sa social media, nagbahagi ang mag-asawa ng isang nakakaantig na video ni Emman kung saan makikita siyang taimtim na kumakanta sa loob ng recording studio, isang alaala ng kanyang husay, kabutihan at ningning bilang anak. Sa caption ng post, isinulat ni Kuya Kim ang mga salitang, "The Lord gave and the Lord has taken away, may the name of the Lord be praised." Kasabay ng kanilang pag-alala, bumuhos ang pakikiramay at mensahe ng pagmamahal mula sa mga kaibigan, kasamahan sa industriya, at mga taga-suporta na nagpaabot ng dasal at lakas sa mag-asawa sa gitna ng matinding dalamhati. Kabilang na dito sila Ruffa Gutierrez, Zeinab Harake, Gary Valenciano, Iza Calzado, Geneva Cruz, Jugs Julieta, Karen Davila, Connie Reyes, Ryan Agoncillo, Iya Villana, Vina Morales, at marami pang iba. Isang simpleng video, ngunit puno ng pagmamahal, pangungulila, at pasasalamat, patunay ng walang hanggang alaala ni Emman sa puso ng kanyang mga magulang.